Muli ang ikapu ay biyayang ipinagpalit. Ngayon para sa alay, kaya iyon ang ikapu. Para sa handog, punta tayo sa 2 Corinthians. Una sa lahat, ang konteksto ng 2 Corinto 8 at gayon din ang 9 ay dalawang buong kabanata sa pananalapi, partikular sa paksa ng pagbibigay. Yan ang konteksto. Kaya pumunta tayo sa 2 Corinthians 9:10. Sinasabi nito, at ang Diyos na nagbibigay ng binhi para sa manghahasik at tinapay para sa pagkain ay maglalaan din at magpaparami ng iyong mga yaman para sa paghahasik at magpapalago ng mga bunga ng iyong katuwiran. Naniniwala ako na ito ang talatang ginamit ko noong nakaraang linggo, na nagpapakita ng sarili sa aktibong kabutihan, kabaitan at pag-ibig sa kapwa. Masyado ba akong mabilis magsalita? Ito ay mga salitang hindi nagmumula sa ating simbahan. Mabuti naman, oo. Ayan na tayo. Buti naman. Buti naman. Okay, mabuti. So yun yung tithe, I mean, yun yung pag-aalay. Ngayon, sa Malakias 3:10 ay sinasabi, dalhin ninyo ang lahat ng ikapu. Ano ang lahat ng ikapu, Pastor Riz? Ito ang buong ikasampu ng iyong kita sa kamalig. Kaya't narito ang sinasabi ng dalawang talatang ito sa mga taga-Korinto at Malakias. Susunod na taludtod. I mean, next slide. Nangangahulugan ito na ang bawat piso o bawat dolyar na darating sa iyong buhay ay mapupunta sa bilang ikapu 10% o ang pera ay nagiging tinapay o binhi. Yun lang. Ito ay alinman sa ikapu o tinapay o buto. Hanggang na ngayon, nagamit ko na ang diagram na ito dati, ngunit minsan ang ilang mga tao ay mas nakikita. Makay, alam kong hindi ito bagong turo, pero ang ginagawa natin sa ating simbahan ay paulit-ulit nating itinuturo ang mga prinsipyo, pagkat maaga o huli, mauunawaan mo. Ganyan ang renewal ng isip, Makay? Anyway, next slide. Ang tinapay ay nagbibigay ng iyong mga pangangailangan. Iyan ang ginagawa ng tinapay. Nagbibigay ito ng iyong mga pangangailangan ngayon. Sabihin ngayon. Ngayon. Sabihin mo ahora. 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 Oh, union. Union. Ngayong araw. Sa sandaling ito, ngayon. Sabihin ngayon, ang iyong mga pangangailangan ngayon. Ano ang kailangan mo? Pagkain ngayon. Silungan na ngayon. Mga damit mo na ngayon. Ang iyong mga obligasyon, ang iyong mga bayarin ngayon. At maging ang ilan sa iyong mga gusto. Ngayon. Sabihin ngayon, ngayon. Ang susi sa iyong mga gusto sa pamamagitan ng paraan ay kumonsulta sa may-ari. Hindi lahat ng gusto mo mabibili mo lang. Sino ulit ang may-ari?
Diyos. Diyos. Sabihin ng Diyos. Diyos. Oh, pag-aari ng Diyos ang lahat. Ang Diyos ang may-ari at ikaw ay kanya manager. Manager, tama. Ngayon, ang binhi. Kaya ito ay tinapay, Makay? Ang binhi ay ang itinanim mo para sa iyong pag-aani sa hinaharap. Sabihin ng hinaharap, kinabukasan. Tagalog ng future. Kinabukasan. Say kinabukasan. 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 Tama ba yan? Lalim. Wag na, English na lang. Ito ay para sa iyong kinabukasan. Susunod na slide. Huwag itanim ang iyong tinapay. Hindi ito lalago. Ito ay para sa iyo, ito ay para sa iyo ngayon, para sa iyong mga pangangailangan. Sa kabilang banda, huwag kainin ang iyong binhi. Hindi ka magkakaroon ng hinaharap na ani. Minsan, saka Pastor Riz, paano mo malalaman kung alin ang tinapay at alin ang binhi? Ang sagot ay itanong mo sa Diyos. Ang Espiritu Santo ay nabubuhay sa iyo. Itanong mo sa Kanya dahil ito ay sa Kanya pa rin. May sense? May katuturan ba ito, simbahan? Oo. Okay, mabuti. Susunod na taludtod. Sinasabi ng Malakias 3:10, dalhin mo ang buong ikapu sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at sa gayon ay subukin mo ako. Sabihin ang pagsubok, pagsubok. Kaya ito ay pagsubok mula sa Panginoon. Kung hindi ko bubuksan ang mga bintana ng langit para sa iyo at ibubuhos para sa iyo ang isang pagpapala hanggang sa wala ng kailangan. Susunod na slide. Kaya ang ikapo ay ang dinadala mo sa Diyos para buksan ang mga bintana ng langit. Yan ang sinasabi ng Biblia. Yan ang layunin ng ikapo. Kaya lang hindi pareho. Ang layunin ng ikapo ay buksan ang mga bintana ng langit. Isa itong metapora. Sabihin ang metapora. Metapora. Tagalog ng metaphor? Anyway, ito ay isang metapora para sa ulan. Ang pagtupad sa obligasyon ng ikapu ay ang tamang hakbang tungo sa pagtatamasa ng supernatural na panustos ng Diyos. Tandaan na sinabi ko na lahat ito ay espiritual, ito ay supernatural sa langit. Ito ay bahagi ng disenyo ng Diyos, simbahan. Kaya nga sinabi niya, subukin mo ako, sabi ng Panginoon, kung hindi ko bubuksan ang mga bintana ng langit para sa iyo at pagkatapos ay ibubuhos ko sa iyo ang isang pagpapala. Bumaling ka sa iyong kapwa at sabihin, gawin mo ito sa paraan ng Diyos. Nang gawin ito sa paraan ng Diyos, hindi ang iyong paraan. Hindi ang iyong paraan. Gusto kong makipagkamay ka. Sabihin, gawin mo ito sa paraan ng Diyos. Gawin ito sa paraan ng Diyos. Hindi ang iyong paraan. Hindi ang iyong paraan. Yung kapitbahay.
Wisdom Online. I-type mo iyan. Gawin mo ito sa paraan ng Diyos, hindi sa iyong paraan. Maraming gulo sa buhay dahil ginawa mo ito sa iyong paraan. Kawili-wili, hindi ba? Anyway, punta tayo sa tandaan. Sinasabi sa Malakias 3:8 na merong mga ikapu at mga handog. Kaya ang ikapu ay isang bahagi ng equation. Ito ay upang buksan ang mga bintana ng langit. Nawala yung... Ayan na, ito ay upang buksan ang mga bintana ng langit. Naintindihan to? May katuturan ba ito hanggang ngayon? Okay. Mabuti, mabuti, mabuti. Susunod na taludtod. Sa talatang 11, sinasabi ng Malakias 3:10, sabi ng Panginoon, aking sasawayin ang mananakmal, iyan ang kaaway. Yun ang magnanakaw. Take, sapagkat hindi mo sisirain ang bunga ng iyong lupa at ang iyong puno ng ubas sa parang ay hindi magkukulang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Susunod na slide. Kaya't ang ikapu ay nagbubukas ng mga bintana ng langit para sa ulan. Pero kung walang itinanim, sabihin nakatanim, nakatanim sa lupa upang tuluyang bumuhos ang ulan, pagkatapos nito ay walang dapat na dumami pa. Simple lang yan, right? Kung magsasaka ako tapos umulan, pero hindi ako nagtatanim ng binhi, walang ani. Walang dapat paramihin. May katuturan ba ito? Oo, ganun din dito. Kaya naman kailangan nating maunawaan ito. Sinasabi ng salita ng Diyos na ang iyong binhi ang iyong ibinibigay. Inihasik mo ang iyong mga binhi. Sabihin, inihasik ko ang aking mga buto. Inihahasik ko ang aking mga buto. At hindi ang aking tinapay. At hindi ang aking tinapay. Hindi ito pareho. Sa 2 Corinthians chapter 9, ito ay tungkol sa paghahasik. Ito ay tungkol sa pagbibigay. Ito ay tungkol sa pagbibigay at pag-aalay. Paano mo malalaman na ang 2 Corinthians Kabanata 9 ay tungkol sa pag-aalay? Ganito ang sabi ng Biblia. Dahil ang buong kabanata ay nagsisimula sa ngayon tungkol sa pag-aalay. Wala itong sinabi tungkol sa ikapo. Pagkatapos sa ibaba, Paul, nagpatuloy si Apostol Pablo sa versikulo 6. Sabi niya, versikulo 6, tandaan mo ito, sabi ni Paul, na ang ibig sabihin ay hindi ito ang unang pagkakataon na itinuro niya ito. Muli, tandaan ito, hindi ito ang unang pagkakataon na itinuro din natin ito. Tandaan, tandaan kung ano, siya na naghahasik ng kaunti at sama ng loob ay aani rin ng kaunti at sama ng loob. At ang naghahasik ng sagana ay mag-aani rin ng sagana at may pagpapala. Kaya para makatanggap ng mga pagpapala, kailangan mong maghasik. Merong dalawang uri ng paghahasik. Ang isa ay mapagbigay at yung isa ay kuripot. Tama ba yan? Kuripot. Tama ba yan? Isang salita ba yan? Kuripot? Oo, kuripot. Huwag maging kuripot na nagbibigay. Lumingon sa iyong kapitbahay at sabihin, huwag kang kuripot.
Huwag kang kuripot. Kaya minsan siguro kung bakit walang babalik at kunti-kunti dahil hindi mo naiintindihan ang talatang ito. Marahil ito ang talatang kailangan mong pagnilayan. Ito ang prinsipyo ng kaharian ng paghahasik at pag-aani. Oras ng binhi at pag-aani. Sabihin, paghahasik at pag-aani. Paghahasik at pag-aani. Wisdom Online, kung sinusundan mo ako, sabihin mong type down, paghahasik at pag-aani kung sinusundan mo ako. Kaya paano ka dapat magbigay? Ang susunod na talata, ang talata 7, ay nagsasabing, magbigay ang bawat isa ayon sa kanyang pagpapasya at layunin sa kanyang puso. Tungkol ba ito sa ikapo? Simbahan, tungkol ba ito sa ikapo? Hindi, hindi. Tandaan na sinabi kong ito ay ang pinakaunang talata ay nagsasabi na ito ay tungkol sa pag-aalay. Kita niyo, marami sa inyo ang nag-iisip na ito ay tungkol sa ikapo. Hindi ito tungkol sa ikapo. Ito ay tungkol sa pag-aalay. Hindi nag-aatubili o nalulungkot o napipilitan dahil mahal ng Diyos ang isang masayahin, masaya, mabilis na nagbibigay nito na ang puso ay nasa kanyang pagbibigay. Ito ay tungkol sa iyong puso ng pagbibigay, ang pag-aalay. Layunin sa iyong puso. Paano mo malalaman kung anong mga binhi ang ihahasik? Tanging ang Diyos. Hindi ko sasabihin sa iyo. Hindi dapat sabihin sa iyo ng iyong asawa. Hindi dapat sabihin sa iyo ng iyong mga kaibigan. Hindi dapat sabihin sa iyo ng pastor. Tanging ang Diyos. Naghahasik ka ng mga binhi sa pamamagitan ng pananalangin at pagkatapos ay sumusunod ka kapag narinig mo ang banal na Espiritu. Kaya kailangan mong makinig. Kung gagawin mo, kung walang tagubilin mula sa banal na Espiritu, kung gayon ay huwag kang maghasik dahil siya ang nagbibigay sa iyo ng tagubilin. Ang Diyos ay nabubuhay sa iyong puso. Ang Diyos ay nagsasalita sa iyo sa iyong puso. Gustong-gusto ng Diyos ang isang masayahin, masayang masaya, maagap na gawin ito na nagbibigay. Kapag sinabi sa iyo ng Diyos na gawin ang isang bagay, huwag mag-isip ng ilang linggo at buwan. Yan talaga ang isa sa mga paksa sa ngayon eh, Wisdom Business Network. Meron kang pagtuturo, ngunit ikaw ay naantala at naantala. At ano ang mangyayari kapag naantala ka? Inaantala mo ang iyong ani. Oh, ganun din dito. Sabihin, naantala ang pagsunod. Naantala ang pagsunod ay pagsuway. It's ay pagsuway. Wisdom Online, i-type mo yan pababa. Ang naantala na pagsunod ay pagsuway. Ang iyong ani ay naghihintay sa kabilang panig ng iyong binhi ng pagsunod. Ito ay tungkol sa pagsunod. Ang pinakamabilis na landas patungo sa iyong tagumpay ay mabilis, masayahin, masaya, maagap na gawin ito, radikal na pagsunod. May katuturan ba ito? Okay, next slide. Tapusin natin to.
Kaya ang binhi ay para sa paghahasik sa lupa. Ito ay para sa pagbibigay. Tama? Kaya magtanim ka ng binhi. Merong ilang mga layunin para sa pagbibigay. Nagtanim ka ng binhi para sa isa, namumuhunan sa Ebanghelyo. Iyan ay kapag sinusuportahan mo ang mga misyonero, tama ba? Namumuhunan ka sa Ebanghelyo upang ang Ebanghelyo ay kumalat sa lahat ng dako ng mundo. Isa yan. Ang isa pang uri ng pagbibigay ay ang pag-aalay. Ito ay pag-aalay bilang papuri sa Diyos. Yan ang handog nating kinukuha sa simbahan. Naghahasik ka ng handog ng papuri sa Diyos. Kaya ano ang mangyayari kapag nagbigay ka? Ano ang susunod na mangyayari? Huling taludtod. Ito ang pangako ng Diyos kapag nagbibigay ka kasama ang pamumuno ng banal na Espiritu. Sabi niya, at ang Diyos ay kayang gawin ang lahat ng biyaya, bawat biyaya at makalupang pagpapala ay dumating sa iyo ng sagana. Sabihin ng kasaganaan, kasaganaan. Bakit? Bakit gagawin yon ng Diyos? Well, magpatuloy tayo. Para ikaw, sabihin ng ako, ako. Naway lagi at sa lahat ng pagkakataon, lahat ng sitwasyon mo sa buhay, kahit anong nangyayari sa'yo sa buhay, kung ano ang kailangan mo sa buhay, nandyan yan. Magbibigay ang Diyos ng sapat sa sarili. Pastor Riz, anong ibig sabihin nun? Nandyan yan. That means na nasa iyo lahat ng kailangan mo na tulungan sa buhay. Dahil ikaw ay inayos ng sagana para sa bawat mabuting gawa. Mahirap ng Tagalog. Tama? I'm trying to explain this in Tagalog para naintindihan nyo. Pero basahin mo na lang yung verse ha. Magagawa mong maging isang pagpapala na nangangahulugan na mayroon kang higit sa sapat para sa iyong mga pangangailangan. At pagkatapos ay kapag sinabi ito ng banal na Espiritu, magagawa mong magbigay upang tulungan ang iba sa bawat mabuting gawa. Iyon ang layunin. Ito ay layunin ng Diyos. Natanggap mo ba ang mensaheng ito, simbahan?